Okay, yan po si Konsehal Pio Garcia. Ang susunod po magsasalita ay isa rin pong incumbent. Ibig sabihin po ay nanunungkulan kasalukuyan pong konsehal. Ang kanya pong adhikain ay para sa mga kabataan. Kaya kanya pong slogan ay tuloy-tuloy na edukasyon sa mga kabataan para sa kaunlaran ng barangay. Ang aking ko pong tinutukoy ay walang iba kundi si Konsehal Guillermo Carandang.
Ah, ah sakit lang kamo.
Ah, bago po lahat ay isa pong pagbati at uh, papasalamat po kami sa Panginoon at binigyan po tayo ng isang napakagandang panahon at tayo po ay pinagtipon-tipon dito. At sa ating, sa akin pong magaling na tagapagsalita at hepe po ng ating barangay, marami pong, maraming salamat sa iyo. Sa ating mga barangay tanod na nandito, sa mga kalipi, sa mga health workers, uh, maraming maraming salamat sa inyo sa inyong pagdalo dito sa ating barangay ngayong gabi at inyong nais matunghayan ang lahat ng plataforma ng lahat ng tatakbo dito sa ating barangay. Kami po sa aming labindalawang konsehal na nagnanais na tumakbo dito sa ating barangay. At sa ating pong kapitan na talagang napakasipag, si Kapitan Egay, ay maraming maraming salamat sa iyo sa mga tulong mo dito sa ating barangay. Sa sa mga taga-Pilar na nandito ngayong gabi, ah, kung sakali po at kami papalarin na kagaya ko na maluklok bilang konseho dito sa ating barangay, ipangangako ko sa inyo ng ating kapitan, habang kami ay nakaupo, ay kayo ay pagsasama-samahin natin itong ating barangay. Kung ano ang matatanggap ng Banjo East, ibibigay din namin sa inyo, iba. Yun po, ipapangako namin ng ating kapitan. At ang isa pa po ay ako po ay nagpapasalamat sa mga sumusuporta sa akin at naniniwala na ma may kakayahan na manungkulan dito sa ating barangay. At yan naman po ay susuklian ko. Gaya po, kung maalala nyo nung nagdaang halalan ng ating barangay, yung aking pong naipangako, yun naman po ay sigurado na hindi yun napako. Yun po ay ginawa.